Hi guys! Pagkatapos pala ng bagyo kagabi, ngayon Lunes alas 10 ng umaga, nag-ikot-ikot kami ng asawa ko. Tinitingnan namin kung may napinsala yung bagyong Uwan. Ito yung Primark Kasiglahan. Kasi titingnan namin yung river doon sa bayan kung umapaw. Ito pala yung normal lang naman. Mahangin lang ng konti. At saka pabugso-bugso lang yung ulan. Hindi talaga siya tuloy-tuloy yung ulan. Kaya wala masyadong baha. Ito yung binabaybay namin. Papunta kami ng ito yung Litex Village. Papunta kami ng bayan ng Montalban. Para makita namin yung ilog kung umapaw. Yung ilog na pinakamalaki dito sa Montalban. Ito siya guys. Normal naman kasi nung nakaraan umapaw to guys. Tsaka mas okay na ngayon kasi tinaasan na nila yung harang. Ayan. Yan yung tulay. Ay, ilog. Ayan guys, hindi siya umapaw. Very good. Ayan, binabaybay namin yan papunta siyang bayan. Hindi masyadong naapektuhan ang Rodriguez Rizal sa bagyong Uwan. Salamat sa Panginoon. Dumiretso kami kasi magpapagas kami ng asawa ko. Ayan, ito tingnan yung nila gawa. Ayan, medyo mataas na. Kasi yung nakaraan talagang as in umapaw yung tubig dito sa kalsada. Ito yung daan na papuntang bayan. Ikot kami sa palengke, ito yung Kasiglahan. Pinabaybay namin sa harap ng eskwelahan ng Kasiglahan yan. Ayan, may mga ibang mga konting Ayan sila. Nag-evacuate sila kagabi. Pero kaninang umaga, okay naman. Bumalik na sila sa kanilang mga bahay. Kasiglahan Village. Ito yung eskwelahan ng college ng Kasiglahan. Normal naman. Wala masyadong ano, naapektuhan. Ito yung papunta naman sa San Isidro, eskwelahan ng high school. Umikot din kami sa San Isidro, papuntang Ultra Mega. Ito yung ano, pinakamalaking suba or ilog sa San Jose Rodriguez, Rizal. Ayan, hindi po siya ganun kataas. Sana hindi na tuloy-tuloy yung pag-ulan. Para hindi na siya tataas. Yan. Sa unahan niya yung tulay. Tulay ng ano, bayan ng Montalban. Dito lang kami banda sa may taas. Yan, tanaw dito yung Mount ano, Sierra Madre. Yan yung bundok Sierra Madre, guys.